Again, everyone. <sighs> Umabot na ako dito sa Madinat Zayed. Dito naman ako maglalakad, guys. 9:15 pa lang, may time pa. Mga isang oras tayo. So, dito ako ngayon, guys, sa Madinat Zayed. Ayan. Pasok tayo dito. Oh, open na ba yan? Hindi pa. Monday to Sunday. 10 a.m. pa pala. Hindi pa sila open yung shopping center. So dito tayo sa may Lulu. Kasi alam ko yung Lulu 8 o'clock pa lang open na yan. Gawa muna tayo ng content dito para mai-upload sa social media. Yan guys, oh. Mayroon pa rin ito hanggang ngayon, no. Paggabi ito maganda. Yan. Ayan, but every morning guys, dati dito lang ako pumupunta. Kasi ang haba naman nito, lakaran dito, oh. Square. So, ang hahaba ng mga side na panglakad. So, ayun. Lakad-lakad muna tayo. Alam nyo, nadagdagan na yung aking weight ulit. Nasa 70 na naman ako. So, try ko ngayon one meal a day lang. So, kanina kumain na ako. Hindi na ako kakain hanggang mamaya. Matulog. Yan, tubig-tubig na lang. Try ko daw kung effective. Kasi usually kumakain tayo ng 3 times a day, no? Breakfast, lunch, and evening, dinner. So, alisin ko yung dalawa. Ayun. <clears throat> Tapos, iniinom lang ng mga black coffee. Ganun. At saka, gusto ko rin less intake of carbohydrates na and sugar. Ayan, lumaki na ako dati. Bumaba na yun. Ngayon lumaki. Hirap pa naman ngayon mag-diet. Pero, I will try my best talaga na gawin ko to ulit. Kasi, syempre sa age ko, kailangan diet. Maraming salamat sa panonood.